Sa mga previous interviews natin with Secretary Ivan, no, binabanggit nga niya ito, matagal na itong napag-uusapan eh.
Opo.
And ang isa sa mga um, nakikita ng challenge dito ay yun nga, yung uh, anong tawag dito, parang y- yung missionary uh, uh, route kumbaga sa mga eroplano or ano na, dahil nga kakaunti yung mga uh, masiservisyoan dito at hindi ito kaakit-akit sa mga negosyante. Ano po ang solusyon natin doon?
Pagdating ho doon sa mga, at tama ho kayo, ang tawag ko dito is yung mga missionary areas na to that because they are not feasible or commercially viable for yung mga uh, internet at saka cellular providers ho natin, mismong gobyerno na ho ang uh, nagkukusa at uh, nag-identify sa sites na to at pinoprovide na ho natin sila ng connectivity, especially ho para gamitin sa pag-aaral at saka sa uh, pag-deliver ng basic uh, public service and government services ho natin.
Mhm. Mhm.
Uh, minsan no, naglalatag tayo ng mga kable, pag halimbawa naman yung mga missionary areas or mga kahit ho underserved areas, ibig sabihin may connectivity pero mahina ho and very sparingly, naglalatag ho tayo ng kable.
Aha.
Pero doon talaga sa mga isolated areas, nag-employ na to tayo ng mga satellite technology. Uh, kaya ho nung pinakita kanina ng uh, Comclark at saka ng Converge, uh, nag-deploy ho sila ng satellite technology dito sa ibang lugar na, na binanggit ko natin para makapag-provide ng connectivity at saka internet access po.
Mhm.